<chuckles> Hi. Sabi pa no dito sa ano, <chuckles> sa ano, pag mainom ka kuno ng soft drinks na Coca-Cola, mas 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 less kuno ano pag ang danger pag didi sa bottle ka nag ano. Kasi mawaran mga microplastic and everything, kung may mga mga kung ano-ano na mga micro-micro. Hindi siya nimo ba ano imo inumon. Saka pero ang presyo <chuckles> thirty-seven ninety-nine ang presyo sa ni.
Sobrang mahal.
Ang sulod twenty-four. four, six, eight, ten, twelve, twenty-four. Samantalang ini, ang sulod, thirty-two pieces na can,
seventeen.
seventeen ninety-nine. More than twenty dollars ang diferensya. Sa presyo pa lang ina, pero pa sa sa can, sa kadamo na, di ba?
Ay. Sa kadamo.
Oh.
Ah, thirty-two.
Kaya, kaya lang, kung healthy, mahal.
Mag-isip. <chuckles>
Kung di non-healthy, barato. Kaya, <laughs> bili na lang, isip-isip, anay.
Pili ka lang.
<chuckles> Sige, bye-bye.
Grabe 'no, diperensya 'no?